Yun, magandang hapon mga kaibigan. Ngayong araw punta tayo sa ating pakatang. Tawag dito sa amin sa Bicol ay pakatang, yung lambat na panghuli ng alimasag. Yung ano niya, yung mata niya ay numero 5, ganito kalalaki. Kasama natin si Tanono. Yan. Medyo ang gamit natin ngayon ay disagwan. Kasi yung makina nito eh <laughs> nandun na, bar down na. <laughs> Pero mas original yan, yung makina na yan, dahil gumagamit ng gasolina. Pakita mo nga yung makina. Yan. <laughs> Original yan. Hindi gumagamit ng makina. Tipid tayo ngayon dahil mahina ang huli. Dito lang man muna tayo sa disagwan. Yan. Okay. Alright. O, baka may babatiin ka, pre.
Wala na, wala.
Wala. <laughs> Batiin mo yung mga alimasag na sana dumikit sa ating lambat. Para naman makarami tayo. Woo! Sobrang matirik ang init. Pero okay lang yan kasi papasok na yung summer. Tama lang yan kasi ilang buwan tayong inulan. Halos 4 na buwan ang ulan dito sa Bicol. Ngayon lang uminit. Shout out sa inyo lahat mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong suporta at nandiyan pa rin kayo kahit medyo ano tayo mag-upload, delay-delay. Ayun. Dito na tayo sa ating buya. Lambat lang gamit natin ngayon. Iyon.
Sige na nga ni.
1-0. Ayan, meron na kagad. Meron na kagad. Meron na naman. Woo! Alright. Lambat lang gamit natin ngayon kasi yung bubo trap natin doon sa laot nakalatag. Yun. Dalawa. Okay, dalawa dikit. Oh. Dalawang alimasag. <laughs> Dalawa, mag-asawa. Oh, mayroon pa. Ayun pa oh. Ayun pa oh. Namumuti oh. Pumuputi. Alright. Okay talaga. Yan. Alright. Alright talaga.
Okay, so alright. Yun. Ayos. Alimango. <laughs> Alimango. Uy, baka makabitaw. Alimango. Ay, wala. Okay na okay. Sampa mo na, baka bumitaw pa yan. Makagat ka niyan. Oh, nagisi ah. Gisi ang lambat. Punit. Punit ang lambat. Isda. Isdang tuko. Pumalo ang isdang tuko. Yan. Blue crabs. Blue crab. Alright. Yun. Mag-asawa na naman. Dalawa uli. <laughs> Alright. Okay mga kaibigan. Mukhang maganda-ganda ang ano natin ngayon. Maganda-ganda. Okay. Pogi kasi yung tagatanggal natin. Oh. <laughs> Hindi tayo pwede magtanggal niya dahil hindi na ako sanay ngayon yan. Sa bubo trap na ako sanay. Dati yan din ang gamit ko, yung pakatang na yan. Ganyan. Kaya <laughs> ngayon, nahirapan na magtanggal dyan ng alimasag. Yan! Uy, tatlo! Tatlo! Oh, ayos! Ah, dalawa lang. Kaya lang nag-ano na yung isa. Nagpalit ng ano. Nagpalit ng, ano ba yan? Karurong. <laughs> Shell. Nagpalit ng shell. <laughs> Karurong. <laughs> Woohoo! Blue crabs again. Okay, alright. Mukhang maganda-ganda ang ano dito ah. Spot na to ah. Karamihan blue crabs. Yan! Kadako. Lalaking blue crabs. Lalaki. Ayos. Shuffle na shuffle. Blue crabs. Blue crabs. Ah, lalaking blue crabs. Dalawa. Kadarag ko. Laki ng isa ah. Blue crab talaga. Yan. Meron na naman. <laughs> Yan! Alright! Blue crabs again. Strike blue crabs.
Tayo
Mahulog. Baka mahulog yan. Laki.
Tara tayo.
Pa daw yan. Parang mga ano ah. <laughs> Parang pamaypay. Parang pamaypay. Yan! Crabs na crabs. <clears throat> Uy, <laughs> ang laki. Labahita. <laughs> Pati labahita eh. Dumadawi eh. Yun! Uy! Ay, ay! Ay! <laughs> Muntik na. Muntik. Kunti na lang nagkakabit. <laughs> Ay! Ay, ay, ay! Eh! Yan! Meron na naman crabs! Oh, meron pa. Oh. Ano yun sa dulo?
Pagi.
Pagi. <laughs>
<laughs> Pagi. Pagi.
Yon, tapos na tayo sa ano, unang latag. Puntahan natin yung ano, pangalawang latag. Ayun oh. Yan yung unang latag natin. Medyo marami-rami rin ang laman. Punta tayo sa pangalawang latag. Okay. Alright. Ayan na ang ating pangalawang latag. Nakuha na ang buya. Yan, may huli na na. Ay, ay, maliit. Bitawan yan. May natuloy dito sa, ano ah, gilid ah. Meron din. Meron din, kahit paano. Medyo mahina kasi mga kaibigan tong pangalawang latag natin dito sa ano banda rito. Pero meron din naman. Ayun oh. Ayan pa oh. Ayan pa sa baba oh. Ayan.
Yan, meron din. Crabs na crabs. Crabs na crabs. Yan, mga kaibigan, oh, tatlo-tatlo na. Oh. Tatlo. Tatlo.
Nagagawan yung babae.
<laughs> Isang babaeng maliit, saka dalawang malaking ano, blue crabs. <clears throat> So yun, mga kaibigan, medyo mahina dito itong pangalawang latag natin. Mga 10 piraso lang nakuha namin. Yung unang latag, nakakatuwa. Talagang dikit-dikit eh. <laughs> Dikit-dikit yung alimasag. Ano? Patapos na tayo. Ano na yan, malapit na. Andun na yung buya oh. Lapit na. O yan mga kaibigan, tapos na tayo sa ating pangalawang latag. Ayan. Ayan na yung ating buya. Ayan na yung ating buya. Ayan. So yun mga kaibigan, tapos na tayo. Ayan na. Sagwan na tayo pauwi. Yan. Masipag naman yung ano natin, taga-Sagwan. Doon na tayo sa tabi magkita-kita. Shout out sa mga Bicolano, Marhay na aldaw sa Indugabos. At shout out din sa Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bisaya, naunsa na mo? Asa na mo? Musta na mo diha sa indong lugar? Shout out sa iyo, kaibigan. Ganda ng huli mo. Yon, shout out sa inyo mga kaibigan. Mga mangingisda natin, mga kababayan. Shout out sa inyo. Tama lang, pambigas. Okay na ito, basta may pambigas. Yon. Dito na tayo sa tabi. Ayan na, yun na yung huli natin. Dadalhin na sa pakiluhan yan. Yan, mamayang madaling araw naman yan nilalatag. <laughs> Nandito na tayo sa tabi, pauwi na tayo sa ating lungga.
So yun mga kaibigan, dito na tayo sa bahay. Maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan at shout out nga pala kay Jason Hamisula ng Barangay Pamurayan, Sorsogon City. So yun Jason, shout out sa iyo. Marhay na daw sa iyo. At maraming maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan at sa mga subscriber ko, salamat. Sa mga OFW na laging nanonood ng aking mga video. Ingat kayo dyan palagi at shout out sa inyong lahat. Bye bye. God bless you all.